At I'm back nga mga ka-hunter. Ang tagal nating nawala. Dahil nga priority natin ka-hunter ay trabaho, kaya hindi tayo makapangati at hindi tayo maka-edit ng video. Alam niyo naman ka-hunter na yan lang ating libangan, kaya hindi pa rin talaga mawawala yung pangangati. Kaya nga nung maraming nag-comment sa akin sa mga ilang post at saka may nag-message din sa akin ka-hunter na mag-umpisa na daw ulit ako. Kahit sobrang busy ka-hunter. Buti nga ka-hunter ngayon, maaga-agang nakalabas. Kaya yun, gagawa tayo ka-hunter ng video. Mag-update muna tayo ka-hunter bago tayo mag-umpisang magsunod-sunod ulit ng ano, yung pangangati natin para mapanood nyo. Yan ka-hunter, ito pa rin yung ating magulang na puti, yung may mahabang tahid. Yan. Yan. Tapos yung dati nakakulong dito na si ano, yung yung tagpas na naputol ang palong ay napapunta na sa tropa. Mamaya ipapakita ko sa inyo. Tapos ka-hunter, ito si Maligalig. Yan, hindi na nakarecover. Malabo pa rin ang mata pero okay pa naman siya. Nakakatuka pa rin. Nakakaamoy pa. Tapos ito ka-hunter yung bago nating alaga. Ayan, purong inahin. Ito ka-hunter ay lumabang kay Tapo. Tapos ito ka-hunter yung huli natin na ano, na bugbog ni Louie. Bago na rin ito ka-hunter. Tapos yung dati nakakulong dito ka-hunter na inahin ay napapunta kay kay Mamay ano, kay Mamay Tune, kay Kuya Tune. Shoutout nga pala ka-hunter kay Kuya Tune. Yan, ito ka-hunter yung puro. Ang bait na naman yan. Tapos ka-hunter, ito yung nahuli natin doon sa kwarto-kwarto. Same pa rin ka-hunter doon sa naging sakit ng una nating mga alaga. Yan ka-hunter, oh, nung maglugon siya, ayan, oh, kita niyo. Hindi na tumubo ng ayos yung lugon siguro sobrang katanda na tapos hindi na makatayo. Tapos ka-hunter, ito si si Tapo. Yan. Mulupot na ang tali. Yan. Pasensya na kayo ka-hunter, medyo maingay din eh. Diyan hindi tayo makapag-video. Laging maraming maiingay.
Yan, ka-hunter, ito si Tapo. Dito dati nakakulong si Maligalig. Ah, si, ano pala, si si Pugi. Yan. Ito naman ka-hunter yung bago natin pangate. Si Louie. Yan. Shoutout nga pala kay paring Arvin. Ito na ngayon si Louie. Bale na ihuli natin ka-hunter ito ng ano, ng lima na. Lima na nahuli nito ka-hunter ngayon season. Sana naman ka-hunter ay si Pugi. Yan. Hindi natin ginagamit. Pahinga muna siya. Sa next season natin ka-hunter siya gagamitin. Ay ang pangako natin na tatlong taon natin siya magpapap- pagpapahingahin. Tapos ka-hunter, ito yung yun. Ito yung bago na rin ito ka-hunter, bagong huli. Ang maganda ito ka-hunter eh. Yan. Tapos ka-hunter, ito yung yung ating bagong pangati. Ito yung unang huli natin ka-hunter na talisayin. Ano yan ka-hunter, tatambang natin yan para makita niya. Tapos ka-hunter, ito naman yung nahuli natin na wala ng video. Binaya natin sa inahin. Ka-hunter. Tatambang tayo ka-hunter para makakita niya. At ito nga pala ka-hunter yung natitira natin isang palahi. Yan. Nung magkapistihan ka-hunter ay nakapagtago tayo ng isang maliit. Yan. Ito lang na buhay. Naubusan tayo ka-hunter. Pero may bago tayo ngayong kapisa. Bali, trese yun. Namatay na yung isa. Dodose na lang yata. Mamaya ka-hunter, papakita ko sa inyo. Yan, ka-hunter, ito si Uno. Yung ating unang huli. Ito nga ka-hunter si Uno, yung ating unang huli na talisayin. Gamit natin ka-hunter yung si Louie, yung galing kay paring Arvin. Kaya maraming salamat kay paring Arvin, kay Louie na binigay niya. Yun daw ka-hunter ay may kwento eh, dahil nga sabi ni paring Arvin ay hindi sana yun ang mapapabigay sa akin.
Ay yun ay para sa kanya. Dahil nga sa sobrang bait ni paring Arvin ay yun ang binigay sa akin. At para daw saktong pangati na agad. Kaya ayos naman ka-hunter at nagamit ko agad. Hindi ko na ka-hunter itinambang. Diba? Ito yung ka-hunter na iba bago pa natin tinuturuan ay takot pa doon kay Louie. Dahil nga yun ang nakahuli dito. Pero nagamit na ito natin ka-hunter, mapapanood nyo rin ang mga video nito. Hindi pa nga lang nakakahuli, pero nilapitan na. At yun nga mga ka-hunter, yung mga dati kong alaga na hindi nyo na nakita ngayon ay uh, pamigay ko na. Uh, shoutout nga pala sa mga anak pagbigyan ko. Yung kulay puti ka-hunter na nakikita nyo dati ay napabigay yung kay paring Eric Galios, yung katrabaho namin sa Limkuma. Shoutout paring Eric Galios. Sana'y alagaan mo ng mabuti yan. Tapos yung isa naman, yung galing kay Kuya Irene, ay binigay ko naman kay paring John Person Basadre. Yung bali tatlo na ka-hunter na ibibigay natin sa kanya. Isang touch out dati nung kabilang season. Nagkasakit daw nung tagulan. Tapos binigyan natin ng huli natin tayo dumayo. Yung sinusundan video nito, yung napanood nyo. Yun, nagkasakit din daw. Tapos sabi ko, pangati na kako ibibigay ko para kako ay magamit na agad. Ayun, kailan lang daw ay nagkasakit din. Tapos namatay din. Sabi ko ay wala akong magagawa dyan, kako binigay ko na sa iyo. Ikaw na kako mag-ano ay sa kasamaang palad ka-hunter ay hindi siya makabuhay. Hindi ko alam kung hindi marunong mag-alaga o sadyang may ewan ko din, hindi ko masabi. Tapos yung isa naman ka-hunter na yung nahuli natin sa follow na tagpas ay napabigay natin kay ano, kay susulat ko na lang ang pangalan dito dahil nakakalimutan ko. Yan, lalabas ka-hunter dito sa taas. Yan, shout out sa iyo pare. Sana ay mapagaling mo yan at ma, ano, maging pangati mong magaling.
Balik mo nga, nakakita wala tali. Kita naman, walang tali.
Tapos yung isa namang ka-hunter na galing kay paring ano, kay paring Arvin mismo ay nung kabilang season pa yung ka-hunter, may video sa akin na ginamit ko na ilang beses. Hindi ko mapatala ako sa gubat. Kaya ang ginawa ko ka-hunter ay babalik ko sana. Eh kakahiya naman daw na ibabalik pa sa kanila. Ibigay ko na lang daw sa tropa. Hindi, binigay ko na lang ka-hunter yung kay paring Ogie. Yung mana, si paring Ogie Manalo Ilag. Kaya nakakuha ito ka-hunter. Oh. Ito yung video niya na pinadala sa akin. Tapos yun ang mga picture. Okay na daw ka-hunter, naglalaban na rin at natilaok na. Tapos yung isa naman ka-hunter na unang huli Ay wala tayong picture pero mapapanood nyo yung video noon. Uh, nung pangalawang huli pala ka-hunter, may pinagbigyan na rin tayo. Wala lang akong video. Tapos yung galing naman kay Kuya Ranel, ang tagal-tagal kong kinuha, tagal-tagal kong inalagaan, tapos pinagaling ko ng pinagaling. Gagaling dito ka-hunter sa bahay. Talaga ang pagsagubat ay tumilahok. Kaya naman iniano ko na rin sa tropa kay paring Gary. Tapos yung galing na isa pang bantam kay paring Arvin, ipinadala ko na din, bali dalawa na papunta sa kanya. Eh, yun nga ka-hunter ay sa totoo lang ay may kwento. Dahil nga yung napabigay nga sa akin ay ano, hindi naman dapat iyon. Yung bantam sana na kulay ano, kulay orange, malatuba. Yung ka-hunter ay hindi ko yung mga kahiyang, ayaw ko naman ka-hunter alagaan ng mga hindi ko kahiyang. Kaya binigay ko na rin kay paring Gary, kay paring Gary Nokera. Yun. Shoutout paring Gary. At ito yung mga pinadala sa akin video niya. Ito. Yan, natilahok na daw yung ka-hunter sa kanila, pero pag ako nagdadala ay talagang tumilahok. Hindi ko alam kung bakit. At yun nga mga ka-hunter, hanggang dito na lang muna ang ating video. Maraming salamat sa panonood nyo at huwag niyo sanang kalimutang mag-subscribe, like at click nyo yung notification bell ka-hunter para magkita ulit tayo pag nag-upload na ulit tayo ng mga video. Marami na tayo ka-hunter video, kaya huwag mo kalimutang mag-subscribe. Kaya yung bell huwag mo kakalimutang hindi pindutin dahil malilate ka. Dahil sabi ko ka-hunter, hindi na natin padadamihin yung effect at saka yung mga hindi natin papahabain ka-hunter yung video. Basta direct na agad tayo dahil alam ko naman ang iba ay yung gusto agad makita kung paano mahuli. Kaya hahatiin natin ka-hunter yung pinaka pinakahuli na, yung pinaka magandang scene ay ilalagay na lang natin sa ano, kung hindi man sa page ay ano natin, eh, ilalagay natin sa YouTube din, dun sa sa short, sa short ng ano ng YouTube. Tapos yung pinaka yung full video, yun, ilalagay natin dun sa mismong video. I-short natin sa YouTube ka-hunter yung ano, yung mga yung mga gusto niyo lang makita. Para yung iba naman kasi ka-hunter ay gustong makita ay yung full video. Kaya hati-hatiin na lang natin. Kaya sige ka-hunter, hanggang dito na lang. At uh, huwag niyo sanang kalimutan niyo mag-subscribe, like at click yung notification bell ka-hunter. Salamat sa panonood nyo. Comment na lang kayo ka-hunter para ma-shoutout sa next video.